Noong unang panahon, sa isang payak at maliit na baryo, may isang batang lalaki na ang pangalan ay Jack. Siya ay nakatira kasama ang kanyang ina sa isang maliit na kubo sa gilid ng kagubatan. Kahit masaya sila, palaging naghihirap ang pamilya. Madalas kulang ang pagkain at wala ng sapat na pera para mabuhay ng maginhawa. Araw-araw, tumutulong si Jack sa kanyang ina sa bukid. Ngunit sa kabila ng lahat ng hirap, siya'y masayahin at puno ng pag-asa. Ngunit isang araw, napansin nilang wala ng gatas sa bahay. "Jack," wika ng kanyang ina, "kung wala tayong gatas, paano tayo makakain bukas?" Nagdesisyon si Jack na dalhin ang kanilang baka sa palengke upang ipalit ito ng pera. Bago siya umalis, pinayuhan siya ng kanyang ina ng may pangamba. "Jack, dalhin mo ang baka at huwag kang bibili ng anumang kakaiba." Sa kanyang paglalakad papunta sa palengke, biglang may nakaharang na matandang lalaki sa daan. Siya ay may bitbit na 7 butil ng kakaibang binhi na kumikislap, kahit sa ilalim ng araw. "Palitan mo ang baka mo ng mga butil na ito," wika ng matanda ng may misteryosong tinig, "ito'y mga butil ng kababalaghan. Kung itatanim mo ito, magbibigay ito ng isang bagay na hindi mo inaasahan." Nag-alinlangan si Jack, ngunit dahil sa kanyang kabataan at pagkakainteres, pumayag siya. Ibinigay niya ang baka at tinanggap ang mga butil. Pagdating sa bahay, ipinakita niya ito sa kanyang ina. Ngunit hindi siya natuwa. "Anong gamit nito? Mga butil lang yan," sigaw ng ina. Galit at dismayado, itinapon ni Jack ang mga butil sa labas ng bintana. Kinabukasan, isang himala ang nangyari. Isang napakagandang halaman ang tumubo mula sa lupa, umaakyat hanggang sa ulap. Ang tangkay nito ay napakatibay at napakalawa. Napanganga si Jack sa ganda at laki nito. Hindi na nagdalawang isip si Jack. Sumapi siya sa paanan ng halaman at sinimulang umakyat. Habang siya'y pataas na umaakyat, naramdaman niyang tila lumilipad siya sa hangin. Ang paligid ay napapaligiran ng ulap, at sa taas, isang dambuhalang kastilyo ang lumitaw sa kanyang paningin. Ang kastilyo ay gawa sa puting bato at kumikislat sa ilalim ng araw. Tahimik siyang lumapit sa loob ng kastilyo at nakita ang mga kayamanang walang kapantay, ginto, hiyas, at makikinang na korona. Ngunit sa di kalayuan, narinig niya ang mabigat at mababang boses ng isang higante. "Fee-fi-fo-fum. I smell the blood of an Englishman." Nataranta si Jack, ngunit dahil sa tapang at talino, mabilis siyang kumuha ng supot ng ginto at bumaba sa halaman. Pinilit niyang ulitin ang kanyang pag-akyat nang hindi nalalaman ng higante. Sa bawat pag-akyat, kumuha siya ng mas maraming ginto, hiyas, at sa huli, isang golden harp na may mahiwagang tunog. Sa ikalimang pagkakataon, habang siya'y bumababa, naisip niya, hindi ligtas ang patuloy na pag-akyat. Kaya't pinutol niya ang halaman gamit ang matibay niyang palakol. Bumagsak ang halaman na parang kulog, at ang higante ay hindi na muling lumitaw. Bumalik siya sa kanilang bahay na may dalang kayamanan at kasiyahan. Mula noon, hindi na sila nagkulang sa pagkain, at ang kanilang buhay ay naging masaya at payapa. Si Jack ay natutong ang tapang at katalinuhan ay susi sa tagumpay, at minsan, ang isang maliit na hakbang ay nagdudulot ng malaking pagbabago. Aral, huwag matakot mangarap at kumilos ng matalino. Minsan, ang lakas ng loob at tiyaga ang magdadala sa atin sa tagumpay.